Ito ay nakakatakot kasi isang gabi may apat na college girls ay nakatambay sa daan at nag-decide sila na kumain ng hotdogs galing sa street vendor. Normal lang ang lahat pero ang bagay ay nag-escalate noong nangyari ito.
Don't, don't take my
Nang makuha ng mga babae ang mga hotdogs nila at inumpisahan na nila kainin, ay nashock sila. Noong ang vendor ay sinabihan sila na ang kanilang hotdog ay nag-cost ng seven dollars. At ito ang dahilan na ang mga babae ay nag-start na mag-complain dahil mahal daw ang hotdog niya. At hindi nila babayaran ang mga ito. Nag-start na sila manggulo sa vendor at nag-umpisa na sila na itapon ang mga hotdogs.
Yeah, you understand. Please, I got it. She's not doing anything, to be honest.
At hindi lang iyon, sinimulan na rin nilang dilaan ang mga random na hotdogs sa kanyang pwesto. At linuwaan ang mga ito at ang iba ay kinain nila tapos tinapon nila sa kanya. At ito ay nag-cause sa vendor na hindi na makabenta ng mga hotdogs. Kaya nawalan siya ng pera dahil doon. At noong ang vendor ay sinubukan sila paalisin sa pwesto, pero hindi sila umalis. At nagpatuloy sila sa pagharas sa kanya.
Oh my God, what are you doing? Yeah, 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 yeah.
At pagkatapos ang mga babae ay umalis at iniwan ang vendor na si Arguelas Alvarez na heartbroken. Pero dito makikita na ang justice ay naserve. Kasi swerte niya, isang stranger ang nakakita at nag-decide na mag-video galing sa malayo. At nag-decide na i-post ito online. At dali-dali itong nag-viral sa TikTok na merong millions of views. At syempre, ito kaagad ay nagpagalit sa madaming tao at ang iba ay tinawag ang mga babae sa pag-profile ng vendor kasi siya ay isang Mexican at nahihirapan magsalita ng English.
Cuenta pues que yo, no, yo era mexicano, que yo no hablaba muy bien inglés y pensaron, ah, a él podemos atacar.
Sa tabi nito, ang ibang tao ay hinanap at nakilala nila ang mga babae. At pagkatapos na ma-expose ang mga identity ng mga babae, ang kanilang mga paaralan ay gumawa ng paraan sa kanilang mga bad behavior.
At ang mga babae ay napahiya sa kanilang ginawa na dinilit nila ang kanilang social media. At ito ay magiging mas kamangha-mangha. Kasi madaming tao ang naawa kay Arguelles at madami sa kanila ang nagumpisa na bumisita sa kanyang pwesto at nagbigay sa kanya ng long lines ng mga customers sa madaming linggo. Kaya itong storya na ito ay isang paalaala sa ating lahat na dapat lagi nating tratuhin ang lahat na may kabaitan at paggalang kahit anuman ang kanilang lahi, kulay o background. Kasi pagkatapos ng araw na ito, tayo ay mga tao at naninirahan sa parehong planeta. Kung nagustuhan niyo ang content natin ngayon, paki-comment ng yes. At hanggang sa muli, and stay cool.